Ming Ming! Ang daming pusa ito po mga guys, no, dito sa may gilid lang po yan sila ng sementeryo. Akin na po silang pinakain at may mga tubig na rin po sila, no. Dito lang po yan sila sa may sangandaan po ng sementeryo, no. Napakarami pong pusa. Kaya nga po ako dito nakapadaan po doon sa may sementeryo po ng Sangandaan ng Caloocan. Ayan nga po sila, napakarami pong pusa dito pala. Nasa gilid lang po sila, nakatingin lang po sila. Kaya tanghaling tapat po ngayon, ayan po. Ming Ming! Kain na, kain. Andyan na po ang kailan po mga tubig no, napakain ko na sila, no. Nakahilera po sila dyan sa gilid lang po ng sementeryo, itong mga pusa. Kain na, Ming! Ming Ming! So ayan po ang gilid po ng sementeryo po ng Sangandaan. Itong mga pusa na to, no. Umiinom na po sila ng tubig, no. Sila po ay busog na po, no.